Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Mayroon na naman ditong isang katanungan na bibigyan natin ng kasagutan. At ito po ang tanong ni Sister Majma 4789. Sabi niya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, pwede bang idua yung lalaking napupusuan mo like crush ganyan? Astagfirullah, maaf, ask ko lang po. Okay. Normal. Normal po sa mga kababaihan na magkagusto po o magka-crush po. Pero dapat po sa taong may pananampalataya. Dapat po ang lalaking magugustuhan ninyo na gusto niyo pong makasama sa buhay ay yung pong lalaking may dalawang katangian. Special po, dalawang katangian niya. Siya po ay may pananampalataya po. At pangalawa po ay mayroong magandang pag-uugali. Pwede niyo pong isama sa dua, Ya Allah, ipagkaloob niyo po sa akin, Ya Allah, na maging asawa ko po ang lalaking ito na si ganito, ganyan. Wala pong problema doon. At hindi lang po yun, pwede pa ninyong ialok ang inyong sarili sa kanya. Opo, kung sakali na gusto niyo pang ialok ang inyong sarili sa kanya, pwede niyo pa pong gawin yon. Ang inyong gagawin, maaari niyo pong direktahin na kausapin po yung lalaki na yun. Pero pinakamainam, sabi ng ating mga ulama, ay gumamit na lang po kayo ng ibang numero o number ng cellphone na hindi po niya kayo makikilala para naman hindi kayo masyadong mapahiya ba. So gamit ka ng ibang number, tapos sabihin nyo, handa ka bang magdagdag ng asawa kasi handa ako maging, gusto kong ialok ang sarili ko sa iyo. Ito po ay may dalil. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, may isang babae, ang wahiba, na inaalok niya ang sarili niya sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Direkta na inalok niya ang sarili niya. Kaya lang hindi siya tinanggap ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang naging asawa niya yung isa sa mga kasamahan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi pa ni Anas bin Malik, nung ikwento niya ito sa kanyang anak, sabi nung kanyang anak na babae ni Anas bin Malik, sabi niya, nawala naman ng hiya, sabi niya, ang babaeng to. So, sabi ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bal hiya khairun minki. Hindi mo ba alam, anak, na ang babae na ito ay mas mainam sa iyo? Inalok niya yung sarili niya pero mas mainam sa iyo ang babaeng to. So, hindi po ito kahihiyan. Pero pinakamainam ay wag na pong direktahin na magpakilala kayo, gumamit po kayo ng ibang number. At may mas mainam po dyan. Ang mainam po yung pangalawa. Mag-utos po kayo, pwede po ang inyong best friend, katulad ni Khadija radhiyallahu anha, nung ialok niya ang sarili niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay inutusan niya ang kanyang best friend na si Nafisa bintu Maniya. Opo. At si Umar bin Khattab, siya mismo ang naghanap ng mapapangasawa ng kanyang anak. So, Yung sister, pwede siya mag-utos ng kapatid niyang lalaki, utusan yung tatay niya, makiusap siya sa tatay niya, o kaya sa isang ustads na kilala niya, o kaya sa best friend niyang babae, na kausapin po yung isang may pananampalatayang lalaki at may magandang pag-uugali. Yun po ang kondisyon na hindi, huwag niyo pong ialok ang inyong sarili sa isang lalaking gwapo lang o kaya ay mayaman lang, o macho lang. Hindi po dapat sa kanya kayo mapunta. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang payo niya sa inyo, ang hanapin niyo yung dalawa po yung katangian. Katulad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha ja'akum mimman tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh. In lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, wa fi riwayatin ukhra wa fasadin arid." Kapag daw may dumating sa inyo na isang lalaki na may pananampalataya at may magandang pag-uugali, ay tanggapin na ninyo na maging asawa. Kasi pag hindi nyo tinanggap, ay magiging kasiraan ito sa lipunan. Ika nga baka ang maging asawa mo ay hindi naman karapat-dapat para sa iyo. Kaya naman, ito ay payo lamang sa mga sister na nahihiya. Hindi po yun nakakahiya na kayo po ay mag-alok ng inyong sarili. At kung hindi naman kayo tanggapin, ay wala naman pong problema, wala naman pong mawawala sa inyo. Ginawa lamang ninyo ang dapat. Kaya naman ang inaalok niyo dapat ay may pananampalataya para hindi kayo mapapahiya. Kasi alam po nung may pananampalataya na yun, lalo na pag may kaalaman sa batas ng Islam at may magandang pag-uugali ang kanyang isasagot. At dapat, kung may asawa naman po yung lalaki, ay huwag niyo na pong ulit-ulitin na ialok ang inyong sarili kung alam niyo naman po na hindi pa siya handang magdagdag ng asawa, o kaya sa lalaki na may pananampalataya, kung alam niyo naman na hindi pa handang mag-asawa, so itigil niyo na po yung pag-alok sa kanya. Sa iba na po kayo pumunta. Yan ay kung kaya ninyo. Kung hindi naman, ay katulad ng tanong ni Sister, pwede niyo pong isama sa inyong dua. Dahil wala pong imposible pag tayo po ay magdudua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulitin ko po, huwag po kayo mag-alok sa lalaki na gwapo lang, wala namang pananampalataya, o macho, walang pananampalataya, mayaman, walang pananampalataya. Dapat may pananampalataya po at saka po maganda po ang pag-uugali. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.